Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga sa standings ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang inilabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Sa unang pagkakataon nga mga idol, ngayong season ay nagkaroon na nga ng impressive win ang Denver Nuggets matapos nilang talunin ang isa sa mga legit na contenders na Dallas Mavericks ngayong araw salamat sa nagawang triple-double ni Nikola Jokic sa pagtatala niya ng 37 points, 18 rebounds at 15 assists. Kaya sa na-extend na nga po nila sa 5 games ang kanilang winning streak at umakyat naman sa 7 wins at 3 losses ang kanilang record sa standings ng West. Tumulong rin naman kay Jokic ang iba niyang mga teammates na sina Jamal Murray na gumawa ng 18 points, at si Michael Porter Jr., na nagtala ng 17 points kasama na dyan ang kanyang game-winning floater. Hindi rin naman nga masyadong naging maganda ang performance dito ni Russell Westbrook sa pagtatala lamang niya ng 6 points, 4 rebounds at 5 assists sa kanyang 3 out of 10 shooting sa field goal. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin hirap pa rin nga ang Los Angeles Lakers na manalo sa kanilang mga road games kahit man nagiging madali para sa kanila na manalo sa kanilang mga home games sa pagkakaroon nila dito ng solidong 5-0 na record. Well, as of now nga kasali pa rin nga sila sa mga teams na undefeated sa kanilang home court kagaya na lamang ng Cleveland Cavaliers at Orlando Magic. Pero kahit man nga maganda ang ipinapakitang performance ngayon dito ng Lakers ay ibinulgar pa rin nga ng isang NBA insider na meron pa rin naman ng balak ang kanilang front office na baguhin sa kanilang lineup. At ayon nga sa kalalabas na balita, marami rin naman nga daw pong mga teams ang willing na makipagnegosasyon sa Los Angeles Lakers kagaya na lamang ng Brooklyn Nets na inaasahang magiging aktibo sa loob ng trade market. Sa katunayan, inamin na nga ng Nets na balak na nilang e-trade ang kanilang mga players na sina Dennis Schroeder, Dorian Finney-Smith, at si Bojan Bogdanovic bago pa man ang trade deadline sa darating na Pebrero. Kaya isang malaking oportunidad na nga ito para makakuha sila ng mas mapagkakatiwalaan na mga role players.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.